So ayan mga boss, welcome sa ating vlog. Siyempre nagbabalik si Motojack. So ayan mga boss, ilang araw tayong walang biyahe. So bumalik tayo dito para tinawagan tayo ng ano natin. Dahil sabi nila gawa na daw si LUKBO. So pinuntahan ko dito ngayon si LUKBO, chineck up ko. So ito pa si LUKBO mga boss, hindi pa gawa. Marami pang gagawin. Dami pang sira oh. Ayan oh. Dami pang mga palitan na ilaw. Ayan. So syempre mga boss, tingnan natin yung mga iniwan natin gamit dito kung marami pa ba. Yung mga gamit natin dito na ano, na tawag dyan, iniwan natin. Tingnan natin mga boss ha, may mga kompleto pa ba yung gamit natin? Kasi yung gamit natin mga boss, iniwan natin dito sa likod ng bus, dito sa puan. So tingnan natin kung nandito pa. At yung mga gamit natin, so ayan, yung ceiling fan natin, nandito pa, yung unan, nandito pa. Walis natin, nandito pa. Tingnan natin. Ano pang nandito? Alcohol. Alcohol, baka wala nang laman to. Yan pa. Yan. Yung kape natin. Puta, yung kape natin, wala na mga boss. Yung kape. Simot. Yung kape natin mga boss, dito yun, oh, marami yun. Kasi binilan ako ng asawa ko ng kape. Ang dami nun, tingnan natin. Puta, wala nang natira mga boss. Ubos, oh. Wala nang natira ng kape mga boss. Ubos yung kape. Sabon, tingnan natin yung sabon. Sabon nandun pa. So yung kape mga boss, wala nang natira. Simot. Ubos lahat ng kape. Walang natira sa kape mga boss, kinuha lahat. Hindi ko alam kung sinong kumuha. Siyempre natural, wala namang ibang kukuha dito kundi yung mga nag-akyat-akyat dito sa bus. So wala nang natira mga boss sa kape. <coughs> Ubos yung kape natin, simot. Wala nang natitira. <laughs> Yun yung mga boss, pangit dito pag nag-iwan ka ng gamit. Pag nag-iwan ka ng gamit dito, wala na, ubos na, simot na lahat. Wala na natira. Ubos yung ano natin, ubos yung kape natin na iniwan dyan sa ano. Marami yun mga boss, siguro mga 2 dozen pa yun, mga ganun, dalawang dosena kape natin. So ngayon wala na tayong kape, inubos, kinuha nila lahat. Hayaan mo na mga boss. Yan ayun si LUKBO, hindi pa tapos. Ginagawa pa si LUKBO, hindi pa tapos. Marami pang papalitan. Yan. Papakita ko na lang sa inyo mga boss ulit kapag gawa na si LUKBO. Pag tapos na. Ay, yung ilaw ko napakalabo. Pinalitan isang piraso. Yung pangalawa, wala. Yan pa oh.
Wala na. Ang ginagawa pa, hindi pa tapos. Ayan mga boss, bye-bye muna sa inyo.